Sa aking channel. For today's video ay natapos na yung uh, bakasyon namin na one month dito sa Pilipinas. Kaya pabalik na kami ng Vienna ulit. Papasalamat ako sa mga kaibigan ko na nag-asikaso at nakasama ko at nag-enjoy sa bakasyon namin. Kaya eto, ilang taon na naman na hindi makakasama yung mga mahal mo sa buhay. Lalo-lalo na yung pamilya ko, si mother ko, na namimiss ko talaga sila. So heto, nakapila na kami. At na medyo nakakainip na rin, halos two hours na kami naghihintay pero hindi pa kami nakapag-check-in patungong Vienna. So yan, boarding na kami papunta ng Taipei. So ayan, pasok na kami ng aeroplano. Biyahe namin ay papuntang Taiwan. Boarding na din. So ito yung pagkain sa aeroplano. Silog. Chick silog ang pagkain. After almost three hours na biyahe, nandito na kami sa Taiwan.
Ito na safe place ng biyahe namin. Halos isang araw ng biyahe. Pag galing ka ng Pilipinas. Patungo mula sa Taiwan ay nagbiyahe kami na. So welcome back na ulit sa Vienna.
Okay. Right. Okay. Ciao. Ciao, bye-bye. Danke.
Bago sa biyahe, maghintay ka na naman ng bagahe mo bago ka makalabas ng airport. Tayo sa amin. So hintay-hintay lang namin yung bagahe namin at ang tagal. Thanks God, safe flight ang aming uh, biyahe ngayon. Uh, namimiss ko rin ang mga ito na naman, trabaho, bahay ka na naman. So yun po, yung Vienna International Airport. Oh. Hmm. Welcome back sa Vienna. Nandito na po kami sa Vienna ulit. Salamat sa Panginoon at safe flight po yung uh, biyahe namin. So shout out sa mga barkada ko dyan sa Pilipinas. Mamimiss ko kayo. Lalo na yung mga mag, yung mga mahal ko sa buhay. Nanay, kuya, ingat kayo dyan lagi.